Umagang kay ganda. Ayan. So mapagpalang araw po muli sa ating lahat at welcome muli sa aking vlog or reels. Hello guys, welcome to my <laughs> vlog. Ayan, so daily routine po natin tuwing umaga. Mapagpalang araw, good morning everyone. Ayan. God bless us always po tayo. Panoorin niyo po ako habang ginagawa ko ang pagdidilig dito sa aming gulayan sa paaralan. So ito po yung daily routine every morning bago ako magklase. Thank you for watching. God bless us always. Diyan lang po kayo at panoorin niyo po ako habang nagdidilig. Ayan, tuwing umaga po, ito po yung ating daily routine. Ayan. So, mahalaga po na, ayan, madilig po natin sila tuwing umaga. Para, ayan, siyempre pag dinidiligan natin, ayan, gumaganda po ang mga halaman. Ayan po, oh. Ayan, sprinkler namin. So, tingnan nyo po yung mga halaman. Ayan. Oh, ang ganda rin po ng mga mustasa doon sa uh, intercropping yan. Munta, mustasa, <laughs> munta, eggplant, pipino, at ampalaya. Ayan po yung mga naka-intercrop sa isang plat. Ayan. Ayan po. Ayan. So, tuwing umaga po yan, dinidiligan po natin. Tapat na po yan sa maghapon. O, ito naman po. Itong sa kabila naman po. Oh, tingnan niyo po ang mga mustasa. Kung gaano kaganda yan. Ayan, dinidiligan din po natin yung, yung lupa. Ayan. Oh. Ayan, pwedeng pwede na pong i-harvest yan. Ready for harvest na po. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po ang ating, ayan, mga mustasa. So, dilig-dilig lang po tayo. Ayan, kailangan po talagang diligan.
Uh, araw-araw po dinidiligan. Yung sa umaga po sapat na po yan. Maghapon. Ayan po oh. So, sa likod po yung mga baging doon. Yan. Habang nagdidilig tayo ng makakapal at gaano kalapad ang dahon ng mustasa mo, Maestro Panaderong Gala. Ayan. So sapat na po yan hanggang mamayang hapon. Mm. Isang plat po yan ng mga mustasa. Ayan po. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking video. May sprinkler pa rin po doon, no? Na nagdidilig sa mga herbs. Ayan. Ayan po, oh. For harvest na po to. By Friday, i-harvest na po natin yung malalaki. O, ayan. Sino po ang magluluto ng tulingan o kaya naman ay gatang tuna or tambakol. Ayan. Ayan, tingnan nyo po, oh. Lalagay natin dito ang ating camera. Kaya tumayo. Ayan. Ayan po, oh. Dito po sa gilid ito. Diligan din po natin yung lupa doon para ano. Eh, dapat po yung ating pandilig mga ganito lang. Ayan. Sprinkler talaga para parang ulan yung nare-receive na tubig ng mga halaman. O, tingnan niyo po. Oh. Yan lang po kayo. Huwag po kayong aalis. Ayan. Panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. Ayan, no? Tingnan niyo po. Ang mga mustasa. Ingat lang tayo at baka ma madali po natin yung dahon ay malutong ang dahon nito. Diligan po natin yung plat, yung lupa sa paligid para ay nakakabasa yung isang sprinkler. <laughs> Tingnan niyo po, oh. Thank you for watching. God bless us always. Ayan. Blessings na naman po ito.
Araw-araw ay meron po tayong mga blessings mula sa aming gulayan sa paaralan. So, i-shout out po muna natin ang ating mga stakeholders, syempre. Maraming maraming salamat sa suporta ng uh, N U P A P program. Ayan. Ito po ay galing din sa kanila. Yung mga seeds, mga inputs, ayan po, mga intervention na ipinagkakaloob sa amin, ay pinagyayaman naman po namin. Ayan. So, salamat po sa mga intervention na palagi niyong ipinagkakaloob. Hayaan niyo po ito, aming pinagyayaman sa aming gulayan sa paaralan. Ayan, sa N U P A P program. Ayan, nabasa na tuloy. N U P A P program ng Calabarzon. Okay, ayan po, Region four A, Calabarzon. Ayan. Shoutout din po sa ating uh, mga kapartner sa D A ng Calamba City. Ayan. Ayan, sa kay na Ma'am Julie, kay Ma'am Mar Mar uh, Garrett, ayan. Sa lahat po ng mga, ayan, kay Ma'am Lani, ng mga representatives or technician ng D A Cala Calamba City. Maraming salamat po. Ayan. Ayan din po sa ating mga uh, kasamahang guro dito sa ating gulayan sa paaralan, sa ating paaralan ng Post-Elementary School. Ayan. Sa walang sawa din pong suporta. Ayan, sa pag-avail ng ating mga fresh at safe na mga gulay. Ayan. Gayon din po sa ating uh, mga ka-reels, mga ka-F B Reels, ayan. At mga ka-Team Krung Kaway, ayan, shoutout po sa inyo sa mga nagagandahan at nagwagwapuhang mga admin. Ayan, maraming salamat sa suporta, sa walang sawang pagtangkilik ng aking reels and videos. Ayan, salamat, maraming maraming salamat. At syempre, shoutout din po sa aking uh, uh, buong pamilya, sa aking mga kapatid sa iba't ibang lugar uh, sa mundo. Ayan, shoutout sa inyo. Alam niyo na kung sino kayo. Ingat kayo palagi. Ayan, laging mag-iingat at laging humingi ng gabay ng uh, tulong at gabay sa Panginoon. Ayan. Sa aking mga magulang, kay ama at sa aking nanay. Ayan. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan, nanay, ama. Ayan. At sa aking uh, mahal na may bahay, shoutout sa iyo, Ma'am Elaine. Ayan, ingat ka. Medyo umuulan. Ayan, ingat ka palagi sa pagbiyahe. Ayan. Uh, salamat din sa suporta, sa pagsuporta mo sa akin sa Reels. Thank At sa lahat po ng mga ka-F B Reels, ayan, ka-Facebook, ayan. Maraming salamat sa suporta at uh, pag-share uh, ng aking mga Reels and video. Ayan. Maraming salamat po. I-share niyo po para maibahagi rin po sa iba ang mga impormasyon or mga tips, lalo tigit sa pagtatanim at paghahalaman sa gulayan. Ayan. Thank you for watching at higit po sa lahat sa ating Panginoon. Maraming maraming salamat po sa mga biyaya or blessings na ating natatanggap. Karunungan, kakayahan, kalakasan ng katawan upang magawa natin ang mga bagay na ito.
Yan. Thank you for watching. Sana po ay nagustuhan nyo at nag-aliw, naaliw kayo sa aking video at nasiyahan kayo sa mga halaman na ipinapakita ko dito sa aming gulayan sa paaralan. Thank you for watching and God bless us always. Flex lang po natin yan. Ayan. Ang ating, uh, ayan, oh, umu- umuulan. Flex lang po natin yan, yan. Ang ating mga malalapad na dahon ng, ayan, mustasa o gaano kalapad ang dahon ng mustasa. For harvest na po yan. Thank you for watching and God bless us always. Ingat po tayo palagi and thank you Lord for all the blessings. God bless!